Sa Pilipinas, ang pagbili ng chicken breast fillet ay isang karaniwang gawain sa araw-araw na buhay. Ang chicken breast fillet ay isang paboritong bahagi ng manok na mayaman sa protina at mababang taba. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga hakbang sa tamang paraan ng pagbili ng chicken breast fillet sa Pilipinas, kasama ang mga tips at impormasyon na makakatulong sa mga mamimili. Una sa lahat, dapat pag-aralan ng mamimili ang tamang lugar kung saan maaaring makakuha ng sariwang chicken breast fillet. Madalas, maaaring mahanap ito sa mga supermarket, palengke, o direktang mula sa mga poultry farms. Mahalaga na tiyakin na ang chicken breast fillet ay sariwa at malinis upang masiguro ang kalidad at kaligtasan nito para sa pagkain. Sa pagpunta sa pamilihan, mahalaga ring suriin ang presyo at kalidad ng chicken breast fillet. Hindi lahat ng presyo ay pareho at maaaring magkaroon ng pagkakaiba sa kalidad depende sa brand o tagagawa. Mas mainam na pumili ng mga certified na produkto at tiyakin na ang presyo ay nararapat sa kalidad ng produktong bibilhin. Kapag nagpasya na ang mamimili sa tamang lugar at presyo ng chicken breast fillet, mahalaga ring alamin ang tamang paraan ng pagpili ng mga piraso. Dapat suriin ang kulay, amoy, at itsura ng chicken breast fillet. Ang tamang kulay nito ay dapat na pink at hindi dapat makulay o pudpod. Dapat itong may sariwang amoy at walang nakikitang mga bahid ng dugo o iba pang impeksyon. Sa pagpipili ng mga piraso, dapat itong may malinis na anyo at walang makikitang mga paso o deformidad. Pagdating sa pagbabayad, ang mamimili ay dapat maging maingat at tiyakin na tama ang binabayaran sa tamang halaga ng chicken breast fillet. Maaaring magkaroon ng mga diskwento o promosyon na maaaring mapakinabangan, kaya't mahalaga na suriin ito bago magbayad. Karaniwang tinatanggap ang iba't ibang paraan ng pagbabayad tulad ng cash, credit card o debit card depende sa establishmento. Pag-uwi ng bahay, mahalaga ring itabi ng maayos ang chicken breast fillet sa refrigerator upang mapanatili ang sariwang kalidad nito. Maaring i-store ito sa freezer para mapanatili ang cal freshness, ngunit dapat tiyakin na ito ay nakasil ng maayos upang maiwasan ang pagkasira o kontaminasyon. Ang tamang pag-iingat sa pag-imbak ay magbibigay ng siguradong kalidad ng chicken breast fillet hanggang sa pagluluto nito. Sa pagluluto ng chicken breast fillet, maraming paraan na maaaring subukan depende sa panlasa at kagustuhan ng mamimili. Maaari itong lutuin bilang prito, inihaw, nilaga o sa iba't ibang mga lutuing pang-ulam. Mahalaga ring tiyakin na ang pagluluto ay tamang-tama lamang upang hindi mawala ang sariwang lasa at kahalagahan ng chicken breast fillet.
Bukod sa pagluluto, mahalaga ring tandaan ang tamang paghahanda ng chicken breast fillet bago ito lutuin. Dapat itong hugasan at tanggalin ang anumang natitirang balat o taba bago ihanda sa pagluluto. Ang tamang paghahanda ay magbibigay ng mas masarap at malinis na lasa sa chicken breast fillet. Sa pagtatapos, ang pagbili ng chicken breast fillet sa Pilipinas ay isang simpleng gawain na may malaking kaalaman at pag-iingat. Sa pamamagitan ng wastong pagpili, pagbabayad at paghahanda, tiyak na magiging masarap at nutritious ang handang chicken breast fillet para sa pamilya. Sa pagtutok sa kalidad at kalusugan, masisiguro ang kasiyahan at sapat na nutrisyon sa bawat pagkain ng chicken breast fillet.